Kamusta kayo? Matagal tayo hindi nakapagkita. So ngayong araw ay pupunta tayo sa hmm. Ngayong araw pupunta tayo sa Tagaytay. So magtitingnan natin yung Taal doon sa may bandang Talisay, Batangas. So ito ang oras ngayon, five thirty-one, five thirteen in the morning. So manggagaling tayo dito ngayon sa Trece Martires papunta ng Tagaytay. Kita-kita na lang tayo mamaya ulit.
Sabi ni Google Maps, pagkalagpas daw natin ng S M thirty, mayroon pa rin isang kanan. Hindi tayo kakanan. Paindang. Napakalamig. Lamig. Lalamig. Oh my God. Wala akong gloves eh. Wala akong gloves. So ayan guys, nandito na tayo sa Mendez. So pakiramdam ko, konti na lang, Tagaytay na eh, kasi paangat na eh. Puro paangat na yung lupa rito. So nasa Tagaytay na nga tayo. Nakita ko na ang Tagaytay National High School. So, ah, diretso muna tayo Mahogany. Higop muna tayo ng kape. O kaya ng sabaw, ng bulalo. Yung sinusudsod. Sarap! Mm. Ayun, dito. Ah, di tayo sa kabila dadaan. Sa kabila pala ang entrance. Bulaluhan, Mahogany. Nakapunta ka na ba dito? Nakapunta.
Sarap dito, bulaluhan.
Never in your life.
Never in your life! In your life! Where is the parking? Here is the parking. Dito na tayo sa Mahogany. Ang bilihan ng mga bulalo. Napakasarap na bulalo at saka napakamura. Kaya nandito na kami sa Tagaytay Mahogany. Tara! Kailangan naka-face shield kayo. Lamig.
Hindi mo na ako pinakita doon.
Tara, first time mong makapunta rito.
First time.
First time. <laughs> No face shield. Ito na lang, may face shield ako, no? Ang ganda pa ng face shield ko, bago. Saka dito, akit kayo dito. Sir, may open na po? May open ng ano?
Kanina pa, sir. Sulat na lang po dito.
Okay. Fill up muna.
Sir, lang, pwede lang po.
Dito. Trese.
Okay na, ma'am. Bye-bye, sir. Thank you po.
Thank you po. Bulalo time. Alam ko may kape rin dito eh. Hanggang dulo yan, Al. Hanggang dulo yan.
Ay, kayo ma'am. Bulalo ma'am.
Mamaya po po. So hanggang dulo yan. Pili lang kayo ng makakainan nyo rito. Hanap ka. Ano? Bulalo o lugaw? Alam ko may kape rin dito eh. Doon oh, marami pa dyan. So sa baba, bilihan ng mga ano, fresh na baka. Mura dito. Bulalo. Alam ko meron ditong may libreng kape eh.
Kain kayo, madam.
Diyan na lang tayo. Dito tayo.
Kahit saan.
Kaya may kape ba kayo? Kape?
Wala akong kape dito, sir.
Wala pa?
Wala na. Tinanggal na yun.
Ah, tinanggal na?
Meron naman yung sabaw.
Dito na lang.
Ano?
Ano yung, pati nga ako ng ano niyo, sir? Menu, ayun. Ano? Ayun, pili ka bulalo, ayun, oh, special bulalo three fifty.
Chicken, dami with coffee. Sir, with rice na to?
Wala pa. twenty per cup yung rice namin.
Good for ano to?
Good for two.
Only rice yun?
Hindi, sir. twenty per cup yung rice dito.
twenty per cup?
Hmm. Lahat naman pare-parehas lang kami
Oo, pare-pares na kayong presyo rito eh. Pasarapan na lang talaga ng pwesto eh. O, ano?
Ano?
G? Ito na lang, Cecil Bulalo. Sige, tara. Punta, dito? Punta, dito? Dito na lang. Ah. Kainan time. Para hindi lumamig. Kailangan may ganyan. Ako. Napakasarap. Napakasarap. Bulalo. Bulalo pa more.
Ma'am, anong gusto niyo sausawan?
Ano sausawan mo?
Chili mansi po.
Ako, pati... Ako,
Patis tsaka kalamansi na may sili.
kala ko sabi mo toyo mansi.
Ayoko ng toyo. Yung toyo ko na nga eh.
Sampahin kita.
<laughs> Ay, yeah. Ooh, sarap.
Nauna ka pa sa first.
Mm.
Lagyan mo ko. Taray.
Sige.
Thank you po.
Ma'am, anong drinks niyo?
Uh,
Anong inumin natin?
wala kasing kape, ano?
Meron akong maliliit. Meron din ano, mineral.
Ano na lang po.
Yung service water kasi namin, sa gripo lang yun.
Uh, ano na lang kuya, yung Coke na lang po. Isa lang.
Dalawa. Sa'yo, ma'am, mineral.
Isa lang po kuya.
Share na lang po kami.
Share kami.
Thank you.
J-Moto at Mahogany.
Oh, sarap.
That is yours.
Sa akin yan.
Yes. Sabog-sabog eh, no?
Ginagawa mo. Hawak ka na ng kamay mo.
Gusto mo?
Ayoko. Kasya ba yan sa akin?
Mm, sarap.
Patayin ko muna.
Ah. Dito pa tayo. Tara, kain muna tayo.
Saan ka papatayin?
Diyan sa taas. Tapos na kami kumain, so papunta na kami ngayon sa Taal, ano, saan tayo? Taal, Taal's Viewing. Ayan, oh, bilihan ng ano, baka. Ano, Mura lang baka rito. Baka mura. Angel's Burger. Dadalhin ko kayo sa Talisay, Batangas. Riders eh. Dito tayo. Ha?
Baba ako.
Dito na tayo sa view deck. Ha? Picture ka na.
Ha?
Picture ka na, nahiya ka pa eh. <laughs>
Hinahanap ko power bank.
Hmm.
Ang laki ang putik.
Nandito na tayo ngayon sa view deck. Makikita mo si Motodeck. Ah.
Hmm.
Dito madalas sa mga riders.
Ngayon wala lang punta dito.
Ayun guys, pabalik na kami ng trese. Tapos na kami mag-sightseeing. Ano yung iwan?